Hello guys, uh, paano gumawa ng tatlong profile o tatlong katauhan mo? So pindutin mo tong nasa gilid na tatlong guhit. Yan. Tapos nakikita mo parang check dito sa gilid ulit. Pindutin mo yan. Yan. Kung nakikita mo tong create new profile, pindutin mo yan. Tapos get started. At ilagay mo na yung gusto mong pangalan. Halimbawa, uh, Harry. Okay. Okay daw. Tapos continue. So meron ka ng bagong profile. Uh, i-update mo na yung picture mo saka yung cover. Tapos continue mo. Create profile. So ayan guys, new profile is being processed. Ayan. Switching to Harry. Okay, ito na siya. I-update mo na yung profile mo, tapos yung add cover photo. Tapos next mo na. Tapos uh, next ulit. Then next ulit. Next ulit. And then finish. Then done. So ayan na guys. Ayan na, meron ka ng bagong profile. Pagkatapos ng seventy-two hours, saka ulit makakapag-create ng isa pang profile. Bali hanggang tatlo yan guys. At kung di ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para updated ka sa ating mga bagong tutorial videos. Thank you.